May update lang ako, update lang po. Binigyan po ako ng bata, hindi ko kasi nakuha na ng video kanina. So, binigyan ako ng bata ng pagkain. So, ito yung pagkain niya. Yan. Yan, ito yung pagkain. So, itong pagkain na to ay dadalhin natin sa labas at ibibigay natin doon sa yan mga nag-ano rin. Yung nakakulay dilaw na yan. Yan. Diyan natin ibibigay. Yung binigay sa atin, bibigay natin sa kanila. Kasi mahirap ang trabaho nila eh. Diba? So, teka lang ha. Sadiq, this is for you.
Thank you.
It's for you, ha? Where are you from? Where are you from?
From Bangladesh.
Bangladesh?
Yeah.
Ah. This one, she give me the girl.
Okay, okay, no problem.
Okay, and then I give you.
Okay, no problem.
Okay?
No problem.
Where are you from?
Bangladesh.
Bangladesh also? Wow, mashallah. How many years you stay here? You working here? Malum English? Mabi malum. <laughs> Okay, yan na po. So, binigay natin sa Bangladesh. So, kahit pa paano, di ba? Meron tayong naiambag kahit sa dito man lang tayo sa Bahrain, no? So, wala man lang tayo maibigay sa kanila. Mababa lang kasi ang sahod nila rito. So, eto, dito ulit tayo sa sasakyan. O nga pala, maraming maraming salamat nga pala sa inyong walang sawang pagsusuporta. At naibalik na ulit ang aking revenue and then ads. And then sana tuloy-tuloy na mapagbigyan tayo ni YT. Okay, maraming maraming salamat. Konting update lang po. Thank you, thank you sa blessing na binigay kung sino man yung girl na yon at ibinahagi na din natin sa taga Bangladesh, no? O, sige, maraming maraming salamat. Ingat-ingat po kayo.